Succulent, bonsai at samot-sari pa. Ilan lamang yan sa mga makikita ngayon sa Panagbengascapes Landscaping Competition sa Melvin Jones Grandstand. Sa 11 kalahok ngayong taon, agaw atensyon ang entry ni Ate Guy na 4 na taon nang sumasali sa naturang landscape competition. Anya, ibinase niya ang kanyang disenyo sa makulay na kultura ng Cordillera. Ginamitan niya ito ng mga halamang matatagpuan sa rehiyon, gaya ng azalea, boxwood at iba pa.
Kasi nawawala na yung mga collection na halaman namin eh, mga azalea sa camellia, napapalitan na ng iba, bougainvillea, mga kwan. Kaya gusto namin yung mag-collect talaga ng mga halamang Cordillera.
Bukod sa mga bulaklak, agaw atensyon rin ang poso na nagmistulang fountain.
Usually, yun naman yung lagi kong landscape. Every year, iba yung ginagawa ko. Para maiba every year, every year na ginagawa ko. Last year is the Hobbit House, then last year, yung terrarium, yun. Paiba-iba, hindi yung laging yearly ginagawa. Yung makikita na naman nila. So, gusto ko yung paiba-iba.
Si Mang Larry naman na 4 na dekada nang nagla-landscape, naisipang gawing minimalist ang kanyang disenyo. Mas nauuso raw kasi ang ganitong disenyo ngayong taon.
Ang ano po ngayon, ang design namin po eh, yung at least man yung makitang bago, new modern na ngayon. Kasi wala na yung ibang ano, landscapes na parang old. Ngayon na talagang medyo bago na ngayon ang ano.
Agad naman itong dinagsa ng mga turista para magpakuha ng unlimited na litrato, gaya ng balikbayan na si Mikes mula Calgary, Canada.
Definitely, na-miss ko ang Baguio kasi wala ako dito ng matagal. And then, I'm happy to see the Panagbenga again.
Alok rin dito ang ilang panindang halaman na patok sa mga plantito at plantita. Nagkakahalaga ang mga ito ng 100 piso pataas, depende sa klase.
Actually, ang gaganda and then reasonable yung mga prices naman. Oo. Actually, nakabili na kami.
Patikim pa lamang daw ito sa engrandeng pagdiriwang ngayong taon ayon sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated o BFFFI.
28 years that we have been doing the Flower Festival, Panagbenga in our city of Baguio. And we have not reached these years if not for the teamwork and cooperation, your support that you have been showing. So, we hope that We continue to support it. This is our festival, not anybody else, but for all of us.
Bukas, nakatakdang magbukas ang pagdiriwang ng Panagbenga Festival sa isang parada mula Panagbenga Park hanggang Melvin Jones Grandstand.
Pasyal po kayo, Panagbenga. Happy Fiesta po. <laughs>
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.